May huli pa rin. Ay, butar ito. Isang magandang araw po sa lahat. Araw ng Miyerkules, pandaw po ulit tayo. Solo flight na naman, wala yung kasamahan ko. Meron na po tayo sa unang screen. Unang screen. May huli naman. Isang Tagalog. Ito na tayo sa pangalawa. Ito yung may huling bulig kahapon na nakawala pa. Ewan ko lang ngayon. May huli pa rin. Ay, butar ito. Ito na tayo sa pangatlo. Dami ng isda sa dulo. Pangatlo. Nakatabingi siya. Oh, walang huli. Tatlong screen, yan ang huli. Meron din tayo sa pang-apat. Parang natumal ngayon ah. Ang ganong huli. Pang-apat guys. May huli naman, maliliit lang. Ito na tayo sa panlima. Ito yung laging mahuli. Ewan ko lang ngayon. Panlima. May huli pa rin. Yeah. Oh, guys. Pang-anim. Ay, wala. Bakit? Guys, ito na tayo pampito. Last na to. Konti huli ngayon. Walang huli.